Good day everyone. Uh, napisa na yung pinaliliman natin na itlog dun sa ating inahin na cross ng I M C Money at ng Black Australorp na uh, bamboo line. Kaya nga eh, namatay na nga yung pinaka-inahin natin na pure breed na Black Australorp. Pero may natira naman na isa, hybrid. Yan. So itong hybrid na to, naglilimlim to. Yan. So ito, kita nyo naman yung pagka pagka crossbreed ng I M C Money at ng Black Australorp. Ang ganda ng kanyang balahibo. At ayan oh, ganda. So ngayon pinapis, napisa na yung mga itlog na iba. Ito yung mga anak. Oh, ano mo? Ang ganda, oh. Cute. Mm-hmm. Ang tataba. Oh, ito parang nakuha niya pagka I M C Money na parang another ano naman, tatlo to eh. Anim yung pinalimliman natin, meron pang dalawa dito. Tapos yung isa nabugok. Tatlong mga sisiw to. Tingnan natin. Ayun, doon yung iba oh. Natago sa pakpak. Ito. Dito pala sa gilid. Ayan guys. Ito. Aha. Hmm. Ito may halo na siyang Black Australorp. So panibagong hybrid chicken na naman yung ating na ipalabas. Hybrid chicks. Yan o. Oh, kita niyan, may halo na naman siyang um, Black Australorp. Pero ang ano nito, ang bait yan. Ang ang nanay nito siguro eh parang Rhode Island Red. Oo, sa Rhode Island Red to na inahin. Pero mas nangibabaw yung pagiging Black Australorp. Pinalimliman lang natin siya dito. Tapos, ayan. Meron pang dalawa dito. Uh, yung isa parang alanganin pero isa buhay. Mas nalit yun eh, nalit na palimliman. Pag nag umayos na tong mga to, ang cute oh. Kita nyo na, tataba. Hmm, diba? Hindi pa yan masyadong ano. Mamaya bibili tayo sa bayan ng tawag dyan, ng Integra one thousand. Ayun yung ating program sa ating mga pakain ng sisiw. Either Muscovy duck, Muscovy chicks, uh, uh, turkey chicks, mga sisiw ng pabo, or ano is Integra one thousand talaga yung ating pinapakain sa loob ng isang buwan. Yun yung lagi nating program. Yun din sa uh, heritage chicken, eh, heritage chicks. Uh, diba? Ang ganda. Ito yung natira kahit paano kainin natin. Ang maganda dito, naglilimlim siya.
So ayan, taba yung ating mga ano. Ito, parang naano to ng I M, I M C Money. So check, check, checking tayo ng mga ilang months, mga two months siguro. Tingnan natin kung ano yung kalalabasan. Ito kasi maliit lang itlog nito kasi kapatid niya yung nakakaano, nakaka sakbat sa kanya, pumapatong sa kanya. Kaya maliliit. So hindi natin binuhay yung mga itlog niya kasi maliit yan, hindi ko gusto. Kaya sure ako na ito ay sa Rhode Island Red ng mga ano, sisiw. So wala tayong pang ano dito. Ayun o, malakas na sila oh. Abot na ng mga ano, twenty-two, twenty-three days kasi late na itong nalimliman eh. Yung iba kasi bugok ng ano. So tatlo lang. Pero okay na rin yan. Habang ang ating incubator eh nag-order tayo kagabi, bibili tayo incubator yung mayroon na siyang twelve volts na battery, pwede natin i-gamitin yung pinaka-power niya pag nag-brown out yung battery ng motor, ay yung gagawin natin. Kaya makapagpadami na ulit tayo ng mga chicks. Mga sisiw, kita niyo, hybrid na hybrid. Ang ganda. Di ba? Oo. <laughs> So papadami ulit tayo ng mga sisiw na manok for breeding purposes, tapos pambenta na rin kung sinong gustong bumili ng mga hybrid na heritage. So checking kasi tayo kasi kailangan natin ng hybrid na kahit hindi tayo makapag-produce ng pure breed kasi ang mahal nga nung mga rooster na pure breed. Minsan na, may nakita ko yung show type two five binibenta sa atin, three months old. Hindi natin kaya yon. So focus lang tayo sa hybrid kasi gusto kong uli mag-try ko magpaitlog ng mga paitloging manok uli na hybrid naman. Maganda naman kinalabasan. Nasa inyo na lang guys, yung sa mga bumibili kung magugustuhan nila. So, um, so ayan. Ano, ito na yung sample ng hybrid na heritage. Ito, oh, itong inahin na to eh, crossbreed to ng um, rooster na I M C Money na nandun na nakukulong. Tapos ng kanyang Black Australorp na bamboo line. Maganda yun eh. Kaya kita niyo, nakuha niya yung pagiging Black Australorp sa nanay, nagmana talaga. Ito, kita niyo naman. Saka malaki siya. Yung nga lang, itlog niya maliit kasi ang ma-, maano sa kanya ay yung kapatid niya. Pero maganda to. Bait pa. Ito lang natira. So, one of these weeks or months, baka bumili tayo ng pure breed na rooster na hair rooster na tawag dyan, Black Australorp. Try natin, or Rhode Island Red para to sa ating tatlong Rhode Island Red. Tapos dun sa ano, so try lang natin, papadami tayo ng sisiw, bumibenta tayo ng mga hybrid chicks. So yun lang. Tapos ito, update sa ating ano, anak ni Bun, itlog ni Buning, lalaki. Yan, tatlo. Ito naman nagilimlim sa July three to, July four. Mapipisa yung mga itlog niyan. Tapos meron tayong mapipisa na sa June thirty ng mga itlog ng pabo. Yan, si Buning. Tapos ito yung I M C Money natin na pure breed na Grey Tang. So yun yung update. So habang nanonood kayo, silip-silipin natin muna ang ating likod bahay, ating backyard garden. So habang ganyan po, nanonood kayo, don't, don't forget to like, share, and subscribe sa Bonbon. So yun lang, maraming salamat po.